Laging kasama, laging kaibigan, basta wala lang sampalan. Ka Pilo, matanong kita tungkol doon sa video mo, tungkol sa mga presidente. Ano ba ang masasabi mo ron?
Eh, di ba napanood mo na, ano ba? Na wala pang isang presidente. May ano ka? May video ka?
Tuloy mo na, Ka Pilo. Nakikinig si Jericho eh. Tuloy mo na yung sinasabi mo. Tuloy mo na, Ka Pilo. Nakikinig sila eh. Ay, yung ano, nakuha mo na yung ano, ay sa mismo pala, no? Yung cash assistance, no? Nakuha mo pala, no? Sa mismo.
Wala pa. Bukas pa. Bibigyan pala sila ng form ngayon.
Ah, bukas.
Hmm.
Ba't yung iba nakakuha isang bahay, nakakuha ng minsan dalawa, tatlo?
Eh, hayaan mo sila. Ba't natin
Hindi, ang ano ko lang, bakit nagkaganon? Yung sa iba, hindi raw isang ano lang daw sa isang pamilya.
Ay, talagang merong ganun talaga eh. Ito mo, nag-apply na nga yung misis ko.
Oh.
Hindi pa ako nag-apply.
Oh, siyempre, mag-asawa naman kayo.
Mapupulaan tayo ng tao.
Ay, siyempre.
Yung iba kasi, handang tanggapin na mapulaan sila.
Dahil lang sa pera.
Tulad ng mga presidenteng naupo.
Oh.
Ni isang presidente ay wala pang nagpakita na talagang sila ay nagmamalasakit sa ating bayan. Halos lahat sila eh pinuno lamang yung kanilang mga bulsa.
Ay, Ka Pilo, maiba ko. Medyo puputulin ko lang sandali. Kasi pinag-usapan natin yung sinasabi mo, yung pinunuin lang nila yung bulsa nila. Eh, nung nakaraan, si Imee Marcos, Senator Imee Marcos, merong lumabas sa social media at saka sa balita na nakatutok raw rito yung 25 supersonic missile ng China.
Hmm.
Eh, hindi ba po pwedeng para hindi matakot yung tao eh, wag na lang niya kunin yung kanyang honoraryo, kundi ibigay na lang niya, i-donate niya na lang sa bansang Pilipinas para makabili ng supersonic missile din, itutok rin natin sa China.
Hindi naman yun ang solusyon eh, na nakatutok yung 25 missile ng China sa atin. Tapos tayo magtututok. Wala, hindi naman yun.
Yun eh. Kasi, ang US, merong tinatawag na yung paglilis ng missile, nasa kalahati, nasa kalagitnaan pa lamang ay ma-intercept na.
Parang yung dome sa Israel.
Kaya hindi po pwedeng maano yung sinasabi na gano'n. Hindi kakabahan ng US na tayo ay madali ng ganong missile. Walang silbi yun. Walang silbi yun.
Walang makakalusot doon. Kasi yung sa Israel, ano yun eh, pinakawalan doon eh. Napakaraming missile ang pinakawalan doon, na-intercept yung karamihan.
Eh, bagay, hindi ko napanood yung sinabi ni Imee Marcos na yun.
Oo.
Sa palagay mo, bakit niya binitawan yung ganong mga pananalita? At bakit niya ibinunyag yung ganong mga bagay?
Eh, ayon sa tanong mo, eh, sabi ng AFP, kinukumpirma nila kung talagang sino nagbigay kay senator ng ganong mga balita. Siya ba ay kakilala niya ba yung PLA? May connection ba siya sa gobyerno ng China? Paano lumabas yung mga impormasyon na yon na inilalahad niya?
Saka, ang gusto ko, kaya ko naitanong yun, para bang lumalabas na ayaw talaga ni Imee Marcos ng digmaan o gera. Di ba? Palagay mo.
Sa akin naman, iba ang dating sa akin.
Ano?
Dahil sa tinura niya, para bang tinatakot niya yung tao.
Ayun nga ang inaano ko.
Hindi niya kailangan sabihin yun eh.
Tinatakot niya para hindi sumuporta sa pakikipaggera sa China.
No.
Kasi tinatakot nga niya, di ba? Pero sa akin naman, eh, iilan-ilan lang naman yung mga, marami, marami din na hindi sila pabor sa gera. Kasi karamihan dyan, kontento sa katayuan.
No.
Katulad ni Konsehal Aldi Reyes.
Wala pa yon.
Ano?
Wala yon. Hindi ko nababalita yon.
Kontento siya sa kanyang pamumuhay. So, ayaw niya ng gera.
Hindi. Ano ako? Sumusuporta ako sinabi ni Ka Pilo na nung binanggit niya yung tara na. Kasi ibig sabihin nun, anytime, pag nandyan na, no choice na tayo kundi humawak ng armas at lumaban. Yun din ang aking disposition sa buhay eh. Nakaredy ako kasi pwedeng mangyari yun eh. Kaya hindi kayang mapigilan. Walang pinipiling edad pagdating sa digmaan. Kung kinakailangan ipagtanggol ang bayan, kailangan na tayong lumaban.
So ngayon, bukas naman, Tutuloy ko yung dito, sa'yo na ako magbablog kasi hindi ko pa nasusundan yung vlog ko eh, yung video ko.
Ayun, maganda. Maganda.
Bukas, tuloy natin. Tuloy natin.
Ay, mong sabihin eh, natatapos na tong vlog natin ngayon.
Oo, dahil ako
At lilisan ka.
Oo.
Don't forget to make a comment, like, share, and subscribe.